Managot ang dapat managot. Kung sino man ang lumait at nanggulo ng proseso ay dapat managot.
That's
But we can't muddle the issue by finger pointing and saying na ito si Juan, ito si Maria, ito si ganito ang nagpasok. Mas lalong nagiging magulo ang sistema. Ang katotohanan, Mr. Speaker, with due respect, Honorable Erice, merong proseso, merong sistema. Nagkataon lang na malamang may umabuso. At yung pag-abuso na yon ay hindi mo pwedeng ituro sa kahit sino na walang pruweba. If we want to reform the system, let us reform the system through a transparent budget process. Huwag yung turo dito, turo doon kasi gulong-gulo na ang Pilipinas, gulong-gulo na ang mga tao. Let's base our comments, our statements on facts.
Mr.
Kaya balikan natin. Kung puputulin natin ang abuso na to, yes, if I may, Mr.
Mr. May I respond, Mr. Speaker? May I respond?
Speaker, that's why my question is, kung puputulin natin ang problemang ito, let us not have motherhood statements.
Can we allow the gentlelady to finish?
Let's have definite proposals to address the problem. So my question, Mr. Speaker, can the Honorable Erice enumerate the reforms that he believes are needed so that we will be guided to do this?